Good morning, mga kagulay. Good morning sa tanan. Nga uh, salamat sa atoang madam, si Madam Elisa Galaura Mandak, ang tagiya nining atoang yuta nga gitamnan karon. So salamat kay ma'am sa imong higayon nga gihatag sa amoa nga makatanom mi dinhi. Then di gyud nato kalimtan nga magpasalamat ta sa atong langitong Amahan. Tungod kay siya man ang tagiya nining tanan. Basta magpasalamat gyud ta kanunay o hinumduman nato nga ang atoang ginabuhat uh, nagasubay gyud sa kabubut-on sa Dios. Sa makausap pa ang atoang buhaton karon, magmarkot ta sa atoang mga lemon o kalamansi. So atong buhaton, iandam nato atoang mga gamit, mga kagulay, sa pagmarkot. So naa ko'y duha ka cutter, uh, pisi ang higot nato sa atoang kuan pag kuan nato sa atoang markot. Nya atoang soil media, uh, kuan na siya, vermicast o uh, cocopeat. Mao ni siya, mga kagulay, uh, vermi o cocopeat ako ang gi-combine para sa atoang soil media sa pagmarkot. So nindot siya gamiton, mga kagulay. So kaning cocopeat, so mag-hold siya og kining moisture, tubig. Iyang i-consume ang tubig para dili siya mo dali nga mauga. So ang vermi pang pataba niya para at least nindot ang tubo sa ugat nato sa atoang gipagmarkot. Then natay pang disinfect, mga kagulay, sa pag kuha nato, ato man siyang kuhaan og panit ang atoang sanga sa atong lemon. So natay pang disinfect para dili pud siya mo kanang makuha ng virus. And then naa pod ni siya gibutang nako nga pang disinfect ani, mga kagulay. So akong gamit kuan lang siya, uh, neem oil o baking soda. So mao gyapon ni akong gigamit, mga kagulay, para at least dili siya ma kuan, ma-dehydrate ang ato ang kuan, para at least okay ang ato ang pag kuan markot.
Then ang atong gigamit nga pangkuan mga kagulay, so kuan na siya, ice wrapper three by sixteen nga ice wrapper. So ang atong buhaton ani mga kagulay, ako lang ni i-cut. Uh, ato na siyang i-divide ang isa ka three by sixteen nga kuan. So mahimo ni siyang duha. Tapos ato siyang hiwaon ning nasa isa ka kilid nito para at least mulapad siya. So mao na ni siyang ato ang magamit niya plastic cellophane, mga kuning kuan ice wrapper, mao pangbalot na to sa pangmarkot na to. O sunod, ito ipakita ang kuan pag proseso na to sa ato ang uh, pagmarkot mga kagulay. Kini mo nay kuan nindot nga sanga nga ato imarkot. So ipakita ato ning kaning cutter, mao ni atong gamiton pag kuha sa panit sa maong sanga para at least ma pagkahuman ato na siyang kagisan. So ana ra siya mga kagulay, uh, palibot na to ang kuan para matanggal ang iyang panit. So mga one inch lang ang kalapdon sa pagkuha na to og kaning uh, kaning iyang panit mga kagulay. Kuhaan man nato nagpanit para atong ma markot. Sa pagmarkot, kuhaan din siya panit mga kagulay. Na mao na iyang panit mga kagulay nakuhaan. So kani karon nakuha na siya panit, ato siyang uh, kagisan para Iyang dangog mga kagisa nato para at least ang ugat na lang ang motubo kining diri sa kilid. Diri siya magkuan siya mga kagulay. Kaning nay nodes, kining buds nga gikuanan sa dahon kining nay nagbukol-bukol mga kagulay. So diha mo gikan ang kuan ang gamot mo nang ato ang i sabay na siya og pagbalot para ana siya. Pag-isa na to mga kagulay. Hinay-hinay lang to mga kagulay. Dahan-dahan lang. Human, mo na ito akong giingon nga ato ang disinfect na to. Sunod, diri ra pud ta mga kagulay. Ikaduha. Mao gyapon ato ang buhaton mga kagulay. Kuhaan nato siya og panit. Palibot lang nato ang cutter para ma kuan niya ang panit. Ikot-ikot lang mga kagulay. Tapos kuhaon mo ang tunga para dali ra siya magkuan. Tanggal ang iyang panit. So nakuha na iyang panit mga kagulay. Pag-isa na pud nato. Wala iyang kuan, ang dangog. So mo turok gyapon ang panit ani kung di nato pagisan. Mobalik iyang panit. Ilhan nato na dangog. Man mga kagulay. So mo ni ang gamit sa atoang silupin og pisi mga kagulay. Sako sa humay ra ni mga kagulay. So ang ako ang ginabuhat mga kagulay, akong i butang daan ang silupin. Ako ang higtan diri sa ubos nga part. Para gulay. Simple ra ni. Um, sure lang jud nato nga pantay ang pagka kuan sa isig kilid niya.
Natog panit mga kagulay para ang iyang ugat mo diri man siya mo gawas. So dili na to isagad ang paghigot og piso. Ato ra siya nang kanan. Nya nya butangan din nato og kining ato ang soil media. Nya sa dili ta maglisod mga kagulay, so butang ra nato siya. Yana ra nato siya. Human puro na siyang i i-compress lang nato mga kagulay para mo kuan siya dito sa ubos sa iyang kuan. Tapos yana din nato. Standing sa mga kagulay. So dili ta maglisod og kuan mga kagulay. Higot. Kung diretso man gud nato pag butang kuan pa ta diri, so naay tendency nga dili matarong og higot diri sa ubos. Mura gyapon mga kagulay. So dapat ang kini nga kini iyang kilid dapat pantay siya inig tuyok nato mga kagulay. Nya diri man ang gi cutting na kuan, so diri sa ubos nato ang ang atong higot. Dili nato isagad sa kuan sa katingan natong kuan. Kay diha mo gawas ang ugat sa lemon nato mga kagulay.
Ano ni ang ato ang gi so na siya ay uh, mga basta tamaon lang jud nato mga kagulay nga dili siya makuan ang higot duol diri. At least diri na to i kuan paubos gamay kay diri kani nga buds ug kaning kuan diri manggawas ng kuan ugat. Mao na to ang gi kuanan pa ubsan to gamay para mogawas diha ang kuan ato ang ugat sa ato ang kuan. Uh, coco peat plus uh, vermicast. So nindot siya kay oh, pag pugaon nimo nasa tubig mga kagulay. Mm, mo-hold siya og moisture og tubig, dili siya dali mauga. Dili siya kuan. Mo ni ato ang gigamit nga kuan, coco peat plus vermicast. Mao ni kung i butang mga kagulay. Ana ra siya. Butang ra nato diretso mga kagulay. Uh, ato i-compress lang pa pasimple mga kagulay. So di ta maglisod og hugot mga kagulay kay atong unahon pagbutang sa ubos. Kuha sa panit, kagisan siya. Pag magkagis, plastar na to ang silupin, higtan na to diri sa ubos para dili ta maglisod nigbutang na to og soil media. So pagbutang na to og soil media, dili na ta maglisod, i-kuha na nato, i-plastar dayon nato soil media, isod na to, nga i-compress na to gamay para mo kuan siya dito sa ubos, mo katag ang atong soil media. Dayon ato din i-plastar ang, ang cellophane nga higtan dayon nato. So mao lang na ang ato ang proseso sa ako ang pagmarkot diri mga kagulay.
Yan, higot. So pabor ko ani nga kuan, ako ang sistema sa pagmarkot. Hmm. Daghan kayong salamat sa pagtan-aw. God bless mga ka-farmers, viewers, uh, mga followers. Daghan kayong salamat. God bless. So, sa sunod na tong episode mga kagulay. Bye-bye. God bless.